Nito pong oil price hike, napakalaki nito. Tatlong piso na almost at sa gasolina, ganon din sa diesel.
Well, ang ang lumalabas ho, prevailing event na lumalabas ho na nagpo-push ng price uh, uptick ngayong uh, mula nitong second week hanggang dire-diretso ngayong uh, week na to uh, for the beginning of the year, no?
Opo. Mm. Mm.
Ay unang-una ho yung nangyayaring kaguluhan doon sa Red Sea.
Mm.
Ah, simula nagsimula lang ho yan na affected lang ho yung mangilan-ngilan na na dumadaan doon, but uh, now I I think it has graduated into an actual conflict. May nangyayari na hong military action doon sa area. Kaya halos lahat ho ng shipping, including the ship ships uh, carrying petroleum products to Europe, wala na ho yatang uh, may gusto na dumaan muna doon for the meantime. So yan ho ang tinitingnan sa mga report na nagpo-push ng pagtaas ng freight cost at insurance ho on the shipping side ng petroleum product.
Mm.
Now, itong pangalawa ho, uh, ngayon ho natin na makikita, actually by February, first week of February, makikita na ho namin ang actual figure nung sinasabi nitong OPEC Plus na magbabawas sila ng two point two million barrels of oil per day ho yan.
Opo. Mm. Mm.
Oh, so yan ho ang suspetsa ho natin, wala pa ho yung figure pero nakikita na ho natin na kung freight cost lang at insurance, siguro yung mga second week lang ng February, yung kakaunti lang na increase, siguro you can attribute that for freight and insurance sa shipping.
Mm. Mm.
But this time sa mga lalaki ho nito, mukhang meron na ho talagang nangyayaring actual na pagbabawas sa sa production.
Mm.
Uh, kasi ito ngayon, ang naapektuhan na ho ng increase ay yung product ho mismo. Umi-increase na rin ho ang price ng product.